Ah, sasali nga ako ng, ng contest. Ah, lalagay tayo ng, lalagay ako ng magandang props. Para magandang sayaw. Yeah, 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 yeah. Ang bata ito. Yeah, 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 yeah. Hoy! No. No. <laughs> Ano pinagagawa mo diyan? Nagpa-practice po ako ng sayaw. Sasali ako sa contest. Para hindi na ako nanghihingi ng piso. Dadama ng aking pera.
Sana all.
Anong practice-practice naman yan? Sige nga daw, patingin nga. Patingin, sinasabi mong sayaw na yan. Ganito po, ah. Ganito. Yeah, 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 yeah. Hala, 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 hala. Magtigil, magtigil. Yeah. Matulog ka dun. Ano ka pati nasa sabay awang mo? Pag iki nangati-ngati di ang kinding-kinding sasali sa contest, para kang para kang palakang malnourished diya. <laughs> Pinaggagawa mo. Ba, batang ito. Magpa-practice nga ako eh. Hindi, hindi. Wag mo akong tigil-tigilan mo ako sa kagagayan-gayan mo. Ah, sasali nga ako ng, ng contest. Ah. Ah. Uy, nanggigigil na naman sa iyo, ha. Nanggigigil na naman ako sa iyo. Sige. Ako'y pag-initin mo na naman ang ulo. Umuwi ka doon. Umuwi. Uwi. Tigil-tigilan mo yung kinding-kinding mo diyan. Anong pala kang bukak diyan. Hmm? Aba, ako'y, ako'y, uh, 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 nagtitimpila ako sa iyo ha, kanina ka pa. Sige. Hmm? Talagang batang ito.